Mga gar, andito tayo sa uh, mini fish pond natin. Ito mga gar, goodbye. Ito nga pala yung ating mga molly and gap, mga molly tetras, kag koi, guppy pa rin. Community tank natin yan. Ito ang may ma ito ang may sakit. Ito ang fighting natin. Update pala sa fighting natin. Nagbuga na pala ng fry ang ang ating guppy kag swordtail. Ito. Ito mga gar. Flashlight guys. Ito, kita nyo naman, nag-free swim na sila. Kita nyo ba? Ito ang binibreed natin. Swordtail to. Kuha ka swordtail yan ah. At ito pa guppy, binibreed din, din natin to. At ito. Ang isa pala bininta natin fighting fish. I-update na lang muna kayo. Like, comment, share, and subscribe. Huwag niyo kalimutan notification bell. Dito na lang. Grrr.